PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Guiguinto sa probinsya ng Bulacan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Guiguinto. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ika-77 kabanata, ang talata po ay 6. Ako'y nagbubulay-bulay sa silid ko gabi-gabi, ang diwa ko ay gising at tinatanong ang sarili. Ako'y nagbubulay-bulay. Ako'y nagbubulay-bulay sa silid ko gabi-gabi, sa diwa ko ay gising at tinatanong ang sarili. Ako'y nagbubulay-bulay. Ako'y nagbubulay-bulay sa silid ko gabi-gabi, itinatanong ang sarili. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin tunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu. Malinis ang lahat naming karumihan sa pamamagitan ng banal na dugo ng aming manunubos. Habang amin ding idinudulog sa iyo Ang bayan, Panginoon, ng Guiguinto sa probinsya ng Bulacan. Ang aming hiling, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Guiguinto. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niya, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Ang atin pong pagbulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-29 na kabanata, ang talata po ay 19. Sinabi ni Laban, mas gusto ko ngang ikaw ang mapangasawa niya kaysa iba. Sige, dumito ka na. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy sa pagpayag ni Laban doon sa desisyon ng nunong Jacob na ang hinging kapalit nung kanyang 7 taong paglilingkod ay ang maipagkaloob sa kanya ang anak ni Laban na si Raquel. At ito po, mga kapatid, ay isang napakalaking revelasyon, no? Na ang sabi po ni Laban, naku, yan nga ang gusto ko. Kaysa makapangasawa ng iba ang anak ko, eh ikaw na lang. So alam niyo po, yung tinutukoy nito, yung kaisipan na ako po bilang isang magulang, syempre, nag-iisip ako na ang gusto ko na maging kabiyak, mapangasawa ng aking anak, eh yung kilala ko, ano po, at nauunawaan ko, ano po, na may pagkakaintindihan. Kasi po, parang mahirap yata na mag-aasawa yung anak mo tapos yung mapapangasawa ng anak mo, hindi kayo magkaintindihan. <laughs> Eh, di lagi kayong, ano yun, mag-aaway. <laughs> Eh, bakit, Bernie? Ikaw ba papakasalan nung mapapangasawa ng anak mo? Hindi naman po. Kaya lang kasi, yung kaisipan ba na nauunawa niya at nauunawa ko, ito yung ano, responsibility. Ito yung mga lugar where we can meet, no? Eh, sa mga ganito, sa mga ganyan. Ayun po. So, yun po yung aking iniisip. Kaya, ito po eh panawagan para sa mga magulang na mag-aasawa ang inyong mga anak. Kasi, alam niyo, napakahirap para sa ibang magulang na tanggapin na yung kanilang mga anak <laughs> yung mag-aasawa, yung iba ayaw, paalisin.
Ilang taon na yung anak. Naalala ko isang kapatid natin, 40 na nung nag-asawa. Praise the Lord. Pinagpala ng Panginoon at binigyan ng mainam na mapapangasawa at sa biyaya at pagsama ng Panginoon, sila ibinayayaan ng anak. Mga kapatid, hindi naman po tayo nagsasabi na malilimitahan nung edad yung pagpapala ng Panginoon. Pero siyempre din, <laughs> gusto din nating ipaunawa yung katotohanan nung biology nung ating lugar kung saan tayo nasasakop sa pagkakataong ito, sa sanlibutan pa po tayo. Yung pong mga sinapupunan ng inyong mga anak, kung mga babae po, meron pong takdang <laughs> panahon kung hanggang kailan po pwedeng magluwal ng bata. Ano po? So, huwag niyo pong pigilin. <laughs> Hindi niya kailangan. Ako na lang mag-aalaga sa anak ko habang buhay. Naku, samantalang yan po maganda sa ating paningin at pananaw. Kung umibig ang anak mo, ano po, ihanda mo ang sarili mo. Ako po, ang ginagawa kong paghahanda dyan, ako'y nananalangin na Panginoon, ipagkaloob mo yung tamang kabiyak para sa aking anak. Sa ganitong paraan po, nakakasiguro ako na hindi papabayaan ng Diyos yung aking mga anak, kundi sila ibibigay ng Panginoon sa mga tamang tao na ang Diyos po ang tunay na magpapala. Ano po? So, ito po ay panawagan para sa mga magulang na huwag nating kakaligtaang idalangin kasama yung magiging kabiyak ng ating mga anak. Minsan kasi ang pagpapala lang, ang blessing lang, nililimit natin dun sa kasalukuyan eh, no? May future po, no? <laughs> May kapupuntahan ang ating mga anak at kailangan nating idulog ito at ilapit sa ating Panginoon. Sa ganitong paraan, tayo po ay papanatag. Alam nyo, ito po ay nakapagdudulot ng kapayapaan. Kasi siyempre, dahil iniisip mo, later on magkakaroon ng pamilya ang anak ko. Magiging lolo ako, magiging lola ako, magkakaapo ako. Paghahanda po yan para sa future. Ano po? So, hindi ka na magiging hesitant pag may pinakilala sa'yo. Tay, nay, ano ko po, jowa, <laughs> boyfriend o girlfriend, ano po. So, ito po, mga kapatid, samantalang hindi talaga madali ito sa una, pero kaya po alam nyo, napakabisa talaga ng panalangin sa paghahanda. So, kung ito po yung ating idudulog sa Panginoon, tayo naniniwala, higit pa dun sa ating inaasahan ang ipagkakaloob ng Panginoon. Dalangin po tayo.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, samantalang kami po ay may mga gusto patungkol dun sa mga magiging kabiyak ng aming mga anak, ang aming panalangin higit na maganap ang iyong dakilang kalooban. Kung sino man ang ninanais mo para sa aming mga anak, Lord, hilig din namin na ihanda mo ang aming puso't kaisipan patungkol sa pagkakaroon ng kabiyak ng aming mga anak. Hayaan mo po na patuloy naming maidulog sila sa iyo at maihingi ng pagpapala. Idinadalangin din namin na ikaw po ang patuloy na sumama sa kanila. Lord, wag silang magmadali kung hindi sa panahon na itinakda mo, sa panahon na handa na sila, sa panahon na ikaw ang tunay na magpapala sa kanila. Ito din yung aming panalangin, Panginoon, sa bayan ng Guiguinto, sa probinsya ng Bulacan. Ang aming panalangin, ang katawan ng aming Panginoong Heso Kristo ay magkaisa, magkaroon ng unawaan, magkaroon ng patawaran, at tunay na mapangyari ang pagkakaisa, ang pagmamahalan sa pangalan ni Jesus. Maging dahilan upang maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Guiguinto. And Lord, we declare the fire of revival sa buong Guiguinto sa pangalan ni Jesus. Amin ding idinudulog sa iyo, Panginoon, na dumaloy ang pagpapalang ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito ng may kapangyarihan. Dumaloy ang iyong kalwalhatian at tunay na mapangyari ang iyong dakilang kalooban. As we also declare, Lord God, yung blessings, yung kaunlaran sa mga bayang ito, tayaan mong dumaloy sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ganitong paraan, Panginoon, mananatili sila, ang aming bayan, na aming mauunawa yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. At aming idinudulog sa iyo ang aming President Marcos, Vice President Duterte, ang Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord, lalong-lalo na sa Department of Finance. Ama, ikaw po ang kumilos ng may kapangyarihan. Dasal namin ang pagkatakot sa iyo ay maipanganak sa Department of Finance. At walang kasinungalingan ng kaaway ang manatili sa departamentong ito, kundi ang pagkatakot lang sa iyo sa pangalan ni Jesus. Maging dahilan, Panginoon, ng kaunlaran at pagpapala para sa aming pinakamamahal na bayan. We also pray, Panginoon, sa aming Mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses. Ama, dalhin mo sila sa mga bansa kung saan maipapahayag nila ang iyong katotohanan ng may kapangyarihan sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. As we also pray, Panginoon, sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig, abutin mo po sila, palakasin, patatagin, at patuloy na magkaroon sila ng pagnanais na itaas ang iyong dakilang pangalan sa mga bansa kung nasaan sila. As we also declare your blessings, Lord God, of peace sa Israel and your fire of revival sa US, South Korea, Brazil, at Russia. Ama, amin din pong idinudulog sa iyo ang aming pagtungo sa mga bayan ng Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Dasal namin sa bawat bayang ito maitatag ang iyong dakilang altar. At ang aming panalangin, Amang Diyos, ikaw ang sumama sa mga iglesia, sa mga lingkod mo, na aming makakaisa sa pananalangin. We ask that you fulfill the desires of their heart. Gayun din, Panginoon, sa bayan ng Hong Kong, Macau, at Taiwan. At sa pangalan ni Jesus, inaangkin namin, your fire of revival will fall upon these places. Maraming maraming salamat po ang aming pananampalataya. Tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.